Lahat po ng mga magpapakita ng mga malalaswa sa Facebook, Santa Claus is coming to town.
Nahaharap sa six counts na kasong kriminal ang Vivamax sexy actress na si Angeli Khang, matapos siyang kasuhan ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas sa Pasay City Prosecutor's Office nitong Martes, October ten, twenty twenty-three. Nilabag umano ni Angeli ang Cybercrime Prevention Act of twenty twelve nang ipost ng actress ang kanyang mga malalaswang video sa kanyang verified social media account. Ayon kay Mark Tolentino, ang abogado ng grupong nagreklamo kay Angeli, nagpost umano si Angeli ng kanyang scene na girl-to-girl ang eksena. Giit ng K S M B P I, ang post ni Angeli ay pwedeng ma-access agad ng mga menor de edad. Sa mga magpapakita ng mga malalaswa sa Facebook, Santa Claus is coming to town. Ito yung ginagawa natin, pinaninindigan ng kapisanan ng mga social media broadcasters that we are the watchdog sa cyberspace ng Pilipinas. Nabanggit din niya ang mga nauna na nilang sinampahan ng kaso, tulad na lamang nina Vice Ganda at Ion Perez, at maging si Toni Fowler. Pagpapatuloy niya, hindi lang tayo nag-file noong kumakain ng ice cream, nung nagpapakita ng toys. But also we file also sa mga sexy actress sa Vivamax. Nilinaw din niya na hindi sila naghain ng reklamo dahil the Vivamax application, kundi dahil sa ibinahagi ang mga malalaswang video sa personal Facebook account ng nasabing sexy actress. Dagdag pa niya, but actually hindi natin final dahil sa Vivamax application, but pinost nila sa personal verified Facebook page nila. Matatandaang noong nakaraang taon ay naging usap-usapan sa social media ang maiinit na eksena nina Angelica at Jay Manalo sa pelikulang Selina's Gold ng Vivamax. Hindi lamang si Angelica ang sasampahan nila ng kaso dahil sa susunod na linggo maging ang mga kapwa sexy stars ni Angelica na sina A J Raval, Ayanna Misola at Azi Acosta ay kanila ring irereklamo. Kaparehong criminal case raw ang kanilang ihahain para sa mga ito. Pagpapatuloy niya, actually next week magfa-file kami ng same criminal case under Article two zero one Revised Penal Code in relation to cybercrime kay A J Raval, kay Miss Misola at Azi Acosta. So yung apat na ay mga A-listers. We file hindi dahil sa Vivamax application but dahil sila mismo ang nagpost ng mga scene sa personal verified face nila sa Facebook.